Kamay. Pag may bleeding, tanggal ang damit, i-assess mo talaga yung bleeding. Ulitin ko, itong tactical field gear, wala nang active na putukan to ha. So, nagagawa ko na yung ano kong gustong gawin, no? Walang bleeding, di, no bleeding. Kabilaan yan. No bleeding. Kaya sa amin minsan pag nag-ano, nag-training, meron kami padding. Ito talaga. Lalo na pag, lalo na pag umedad-edad na tayo. Wala na, hindi, yung ganito, masakit na. Oo nga, sa amin, sino yung mga, ay, alam ko may nakapag-M S L D yan. Alam niyo yung master ano yan. Kaya may padding talaga kami. Tapos, no bleeding. Okay, no blood. No blood. Pag may blood, tanggal, expose the wound. Kung sino yung mga makapag-schooling dito ng mga babae, wag, wag kalimutang mag ano ha, tawag nito? Mag-cycling. Pag nakalimutan mag-cycling, expose the kuan talaga yan. Expose si Iwan, Inday. No bleeding. Kasi importante ang expose the wound. Bakit? Para maano mo ka talaga. Maraming klase, di ba, ng wound? May lacerated, may incised, abrased lang.
Ito yung ginagawa sakaling uh, sa operasyon ay nasugatan ng isang sundalo or uh, gusto mo tumulong sa isang uh, aksidente.
O, di ba? Para maano mo kung anong klase ng sugat. Okay? Ba't parang pag yun ang buwan, nabubuhay tayo, no?
Halimbawa, ito ay dinidiscuss nga ito
Okay?
ni uh, Sergeant ng uh, taga Chito ng uh, Philippine Army, Medic.
So, from, from cephalocaudal assessment given, kunyari, nakita natin si Robin Padilla, may ano sa ulo, sa dibdib, may kuan sa, sabi niya sugat to, sa hita. Sige, given na.
Ayun, kasi marami daw sugat, kunyari lang ha.
Ulitin ko, ang, ang tourniquet is, a bleeding agad ang unang ianoin.
Sa dugo, kung halimbawa may dugo, uh, third gamitan ng tourniquet.
Bleeding.
Antay ko na tayo ha.
Sa may hita, ayan, ganyan. Yan na po, ito ay uh, kinocontent lang po natin ito. Meta, content lang po ito. Para uh, tourniquet. Ayan. Para
Dagdag ko lang pala dito. Pag dito yung sugat, ang hila natin dapat palabas lagi para mahigit natin to at mahigpitan talaga. Kasi pag paloob kasi mahirap kasi.
Kaya dapat nasa labas siya. Kung dito sa kabila, ganun din. Ang hila nito, palabas dapat. Kasi, ang ano nito, mamili ka kasi sa dalawa. Mamatay siya o maputulan. Oo. Kaya, high and tight ito. No mercy. Oo.
Ang mahal dyan eh, hindi ako makabili.
Tapos, hilahin mo ito.
Kulay orange kasi sa amin. Hindi ako makabili.
Oh, pwede mas
Wala akong bili.
pag pinulsuhan mo rito, dito, pag